Tiba-tiba tayo nito, pare.
Oo, pare, malaki, malaki kikitain natin ngayon, no?
Tsaka ang bait ni ma'am. Ang bait ni ma'am, pare.
Ang dami nito, tiba-tiba tayo.
Ano? Basta mo, basta mo. Naniwala ka sa akin. Sabi ko sa'yo eh. Sino mo, ang dami oh.
Oo.
Hoy!
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ano ginagawa sa bahay ko, ha?
Sir, wala po, sir.
Ha?
Aray, sir, sir.
Ano, magnanakaw kayo?
Sir!
Wala po kami
Sir!
Ano?
ginagawa, sir.
Maawa kayo, sir! Walang
Sir, wala akong
Ano?
Sir!
ginagawa, sir.
Akit bahay kayo?
Wala po.
Ha?
Hindi ho, wala Wala akong ginagawa.
Ano ginagawa niyo dito? Ha?
Hindi po!
Sino ko sa inyo?
Wala ho kami ginagawa.
Ha?
Chang!
Mga magnanakaw kayo, no?
Chang! Ano nangyayari dito? Carlos! Carlos, ano nangyayari dito? Chang, tama na ho!
Sino ba mga to?
Carlos, hindi sila masasamang tao!
Sabi ko sa inyo, sir eh.
Kuya, pasensya na po eh. Ito po, pamasko ko po sa... Ito po.
Pasensya na rin ho kayo, mama.
Oh, sorry po, kuya.
Salamat po ng marami, ma'am.
Tara na, pare.
Pasensya na po. Alis na po kami.
Eh, ingat po kayo. Pasensya na po.
Pasensya na po ulit sa abala.
Chang, ano ho na?
Mababait yung mga yon.
Oo, Chang, ano ba nangyari?
Akala ko mga magnanakaw eh.
Mababait yun. Hindi halata, ah.
Chang.
Eh, hindi, kasi alam mo, napunta ako rito para magdala ng pagkain. Eh, nakita ko. Inaaway nila si Carlos, eh. So, tinulungan ko si Carlos.
Chang, tama na ho.
Di ba?
Akala ko nilooban na naman tayo. Eh, bakit kasi pinapasok pa yung mga yon?
Sorry, Carlos, ah. Eh, kasi ginawa ko lang naman yun dahil gusto ko sanang harapin yung takot ko. Gusto ko kasing labanan yung kaba ko eh. Dahil kung hindi ko gagawin yun, edi habang buhay na lang ako mapapraning, habang buhay na lang ako matatakot sa ibang tao, edi palagi na lang ako nakakulong dito sa bahay. Tsaka gusto ko talagang labanan yung trauma ko eh.
Tama yun, Lyneth. Labanan mo yung takot mo.
Tsaka, Chang, eh, isip ko din naman na hindi naman lahat ng tao masasama. Hindi naman lahat ng tao gusto akong saktan eh. Tsaka tama po yung sinabi ninyo sa akin na dapat hindi tumira yung takot ko sa utak ko.
Very good.
Pero Lyneth, dapat mag-ingat ka pa rin. Lalo na yung maraming loko-loko.
Oo naman, Carlos. Tsaka alam ko naman na palagi ka nandyan para protektahan ako. At alam ko na hindi mo ako iiwan.
<laughs> Chara. Ang sweet naman sana all. Baka uwi na nga. Tutulog ko na lang itong inggit na to. Ay, nga pala. Party ngayon ni Annalyn para doon sa mga bata sa shelter, ah. Hindi ka ba pupunta?
Hindi po nasabi sa akin ni Annalyn eh. Pwede ba tayong pumunta, Carlos?
Ako hindi ko pwede kasi meron akong pasyente sa East Ridge eh. Pero kung gusto mong pumunta, sige, okay lang.
Sige ho, Chang. Pupunta po ako. Pero sumunod ka, Carlos, ha? Chang.
Hmm?
<laughs>